Guys, welcome back to my channel. Ngayon po ay nandito na po tayo sa City Hall para po magbayad ng ng wiring permit para po makabit na po yung kuryente namin guys. Yung kaya po natutuwa po ako na maikakabit na po yung kuryente natin. Kaya po samahan niyo po ako dito sa City Hall para magbayad ng kuryente. Yun nga pala guys, yung, yung sa kuryente namin, inutang lang po namin yung five six para po. Kasi may promotion po kasi ngayon yung uh, Meralco para po unti-unti kami makabayad sa, kasi malaki po talaga ang bill namin sa kuryente. Kaya nga guys, samahan nyo kami magbayad sa kuryente. Makita ko sa inyo yung ganda ng City Hall. Yan po. Diba ang ganda ng City Hall? Yung building ng City Hall, napakalaki po. Ang ganda po ng, ayan po yung building ng City Hall, napakalaki. Ayan po, sobrang laki po. Lalakarin ko na rin yung senior citizen na dito sa City Hall para isang balikan na lang po kami guys. Ayan po. Dan na po ako pumunta sa wiring permit. Nakabayad na rin po ako. Inaantay ko na lang po ang process ng, uh, ng wiring permit para makabit na po namin, makabit na po within twelve days ang aming kuryente. Kaya thank you Lord, makakabit na yung kuryente namin guys. Maraming salamat. Halika po, samahan niyo po ako punta sa senior citizen para sa nanay ko. Ayan po, naglalakad lang po tayo para makabawas sa gastos. Para super tipid po tayo dahil wala naman po tayong gaanong pera. Sa Trino, eh, ano, sa S M North Skydome. Trino ang Skydome, ang ganda po. Ayan po guys, oh, ang ganda ng view. Ayan po yung mga kakainan. Diba, ang ganda po dito guys. Ayan po guys, so ang ganda. Magalaw lang po. Pasensya na po, umuulan.
Dome. Ayan po yung mga billboards na magko-concert. Guys, napakaganda po dito. Sarap dito mamasyal. Yan po, oh. Ang lalaki ng building. Yan po, mga kainan. Yung Boybo, healthy yogurt drink. Dahil pong kainan dito guys, kaso lang wala tayong, hindi tayo makapasok, hanggang tingin-tingin lang tayo. Kasi wala pa tayong budget. Pasyal-pasyal lang po. Yan, sa mga magandang tanawin, pasyal-pasyal lang. Guys, ang ganda dito. Guys, so, ang laki ng aso. Ayan po dito ng kainan, no. Uulan, no. Ayan, ang ganda dito guys, oh. Sky Dome, S M North EDSA po to. Ang sarap. Ang sarap mamasyal ang buong pamilya dito. Wow.